Hey guys, first time ko nga pala pumunta sa Cebu. Grabe ka naman at ako gay excited na excited agad ang pagpunta din eh. Ay sa puntong ito ay kami nasa airport na. Makakasakay na naman ako ng eroplano. At diyan nga makikita mo yan sa T V na yan ang numero ng sasakyan namin. Pero bago ho ang lahat, paalala ko lang ho, kumain ka muna na may kanin. Mahaba-haba din kasi ang pila dyan eh. Hindi ko na lang pinakita at kung ikaw ay may acid, huwag ka nang uminom ng soft drinks o kape. Abay baka mapagaya ka sa akin. Na sumakit ang tiyan, karibok na ako sa eroplano. Ay ganari pala ho ang pakiramdam ng pag nakasakay ng eroplano, kakabingi din ah. Ako'y paumis-umis lang dyan kahit masakit na ang tiyan. Abay sa punto hong ere, narinig na kami sa Cebu, tumigil muna ho kami din eh. Kung makita nyo ho, ang ganda ng kapaligiran na yan. Tapos ho, diretso na ho kami sa dagat. Kung saan ho maraming sardinas. Madami-dami din nga rin pang ulam, baka naman. Kadaming sardinas din, eh, walang Diyos si kuya eh. Bakit ka naman ho ako ilulubog na re? Eh may life jacket, paano ga ho ako lulubog? Eh makikita ko nga ang sardinas at saka yung turtle na sinasabi din eh. Abay siguro yung mabuti na nga rin na merong gana re at baka naman pag tinanggal eh magdaos-os pa ilalim. Ay nako, ang hirap na re. At ayun na nga, lumabas na ang pawikan. At pag aray lumapit, kukunin ko. Kaso bawal eh. Ang sabi daw din eh, pag nahawakan mo ay may multa, ay wag na. Pero sa totoo lang, ay kagandang pagmasdan eh ng mga pawikan sa ilalim at saka ng mga isda din eh. Abay, ang sunod namin pinuntahan din eh ay yung tinatawag na canyoneering. Pero ito'y sa Bukana laang. Doon lang kami sa half canyoneering. Abay, baka malunod. At sa puntong ari kami nagpadausos na. Talagang matatawa ka sa akin dyan eh. Ako'y tinangay na ng alon din eh, pababa. Kita nyo gaho are, ako'y daladala ng alon eh. Abay, pinilit kong makatayo eh, hindi ako makatayo diyan. Talaga namang inanod din eh. Ay papaano pa ga naman dun sa malalim kung dun ako nagpunta. Pagkakasakit din naman sa likod eh, tawa dyan yung mga kasama ko. Yan, kita nyo kaya, naku po. Pinilit ko makatayo ay hindi pa rin eh. <laughs> Kaya naman din. Nung makita ko ng mga kasamahan ko ako'y nagdausos eh, hindi na rin sumunod at nagtayuan na eh. <laughs> Baka sila yung madala din. Talaga namang sinaktan ako ng katawan diyan. <laughs> Buti na lang may nakaabang din din ng isa. At baka mahulog doon sa malalim, may kainaman na. Ako nga pala meron din kuha na malapit sa pawikan. Ay kagandang pagmasdan eh. Kita nyo ga naman ako may pagtamsap-tamsap pa diyan, nalalaman. Pero sa totoo lang ako hirap ng huminga diyan kung ako'y maitulak at idildila ng aking nasal code. Madyan ang makahinga ay di umahon na. At ang sunod ho namin pinuntahan din eh sa Cebu ay yung tinatawag nilang sikat na sikat na simbahan. Ay kami dyan inanalangin muna at kami gabayan sa aming paglalakbay. Siyempre, kailangan natin ng gabay galing sa Panginoon, kaya kailangan nating manalangin.
At sa puntong ito ay kami nagpunta na rin doon sa kilalang kilalang Temple of Leah. Abay talagang may ibubuga din eh. Pagkakaganda ng loob na rin, tingnan nyo guys. Animoy ang kaysa may ginto eh, kita nyo, tingnan nyo. Kinang na kinang eh, sa labas pa lang papasok eh, pagkakaganda na agad. Ang astig ng pagkakagawa din niya. Siguro mahal itong pinagawa. Ay di yan ay napakaganda ng overlooking yan. Pag iniinharap namin ay pagkakaganda. Kita nyo gaho yan yan. Sobrang lawak di yan. Kaso meron dyang entrance fee pero hindi naman siya mahal. Nasa one hundred pesos lang po ata isang tao. Eh sa palagay ko sulit na sulit na yan. Di yan nga pala ay makikita mo ang overlooking ng buong Cebu. Okay, palingon-lingon pa sa likod eh, kay naman din. Sa totoo lang, ang ganda talaga ng experience namin dito sa Cebu. Yung iba nga lang talaga ay hindi ko na na-video. Sa totoo lang guys, ay kulang na kulang ang tatlong araw sa paggagala dito sa Cebu. Kaya kung ikaw ay gustong pumunta dito ay dapat mga one week. Sa puntong ito ay kami gutom na gutom na kaya naisipan namin mag-Jollibee muna. Talagang kaway-kaway pa ako sa mga kasamahan ko tayo pang-aalis sa sasakyan. Abay sa puntong are kami uuwi na at pagod na pagod na rin. Abay sa puntong are kami ay uuwi na, pupunta na kami sa aming hotel. At kung kayo may plano din pumunta sa Cebu ay gawin nyo ng five days para sulit na sulit ang inyong gala. Nga pala guys, sa South Cebu lang kami pumunta. Meron din daw magaganda doon sa papuntang North. Kaya kita-kita tayo next time sa North Cebu. Salamat!